Diba? Ito yun eh. Itong ano na to, itong picture na to, itong pagkakagawa na to. Magandang araw mga kapanyero. Ito tayo ngayon sa Norfolk, Virginia. Ayan. Dahil nga tumakas tayo sa lamig ng Edmonton. Ito, makikita natin to. Ang gandang greetings nito mga kapanyero. Yan. Greetings from Norfolk, Virginia. Ayan. So yan mga kapanyero, nandito tayo. Napakaganda ng sikat ng araw. Napakaganda. Kaysa ikukumpara natin sa Edmonton. Kaya nga ito tayo ngayon, palakad-lakad, nagre-relax, chill-chill lang tayo rito sa Virginia habang yung iniwan natin na lugar ay bumabagsak pa mga snow. I-share ko sa inyo yung magagandang lugar dito. Yan. Pagdating sa lugar na to mga kapanyero, hindi mawawala ang flag ng Philippines. Nakita nyo naman. Oh. Mapupuntahan natin, ma-share ko sa inyo yung isang importanteng tao na hindi pwedeng hindi natin makilala tong taong to. Pagdating natin sa history, ito yung isa sa mga paborito kong subject noon na pag ito na ang talakayan, ito na ang idinidiscuss na sa history, talagang nakaano lang ako, nakikinig ako rito, hindi ako uma-absent pagka ito ang mga topic. Yan, nung high school ako, nung elementary grade 5, grade 6, meron na to eh. First year, second year, third year, lalo pa yung mga yon. Pagdating sa history, kaya nga mga kapanyero, puntahan natin ang isa sa mga importanteng tao na nagbigay sa atin ng kalayaan. Yan yung mga history natin mga kapanyero ngayon. Pero punta tayo ngayon dito sa libingan ng isa sa mga tumulong sa atin dyan sa Pilipinas, di ba? Pupuntahan natin ngayon yung kanyang libingan, kanyang museum. Share-share lang mga kapanyero dahil itong taong to ay isa sa mga importanteng tao. Tara, dalawin natin mga kapanyero at i-share ko sa inyo kung saan siya nakalibing, si General Douglas MacArthur na taga rito sa Norfolk, Virginia. Tara yan, pasyalan natin mga kapanyero.
Mga kapanyero, nandito tayo sa harap ng The MacArthur Memorial. Bali dito siya inilibing mga kapanyero. Ito siya ngayon mga kapanyero. Ang laki, ang laki. Ang ganda. Ngayon mga kapanyero, tara, pasok tayo sa loob. Tignan natin kung ano ba yung mga nasa loob nito at i-share ko sa inyo. Ayan mga kapanyero, palakad-lakad lang, pa-share-share lang tayo kung ano ba yung itsura sa loob dito ng General Douglas MacArthur Museum dito sa Norfolk, Virginia. Ito, ang isa sa mga importanteng tao na nasa history natin. Itong taong to, di ba? Itong general na to. Na hindi ko akalain na dito pala siya nakalibing, dito pala siya nakatira, dito lugar na to. Na isa sa mga pinuntahan natin dito sa Virginia. Kaya nga, isineshare ko sa inyo mga kapanyero, itong lugar na to. Pero ngayon mga kapanyero, napakaraming estudyante rito, mga kabataan na nagpi-field trip, bumibisita rin dito sa importanteng tao. Kumbaga hero rin sa kanila to mga kapanyero. Ayan mga kapanyero, isi-share lang natin, i-recall lang natin kung ano yung mga nangyari di ba noon na pagka sinabi, narinig natin sa history na I shall return, lahat na pumapasok sa isip natin si General Douglas MacArthur. So ngayon mga kapanyero, nandito tayo ngayon sa museum niya na i-share ko sa inyo, di ba? Yung kanyang museum, ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura nito, kung ano yung nasa loob nito, para ma-share ko rin sa inyo dahil nga hindi biro din na makarating sa lugar na to, di ba? Na siya yung namuno ng mga panahon ng World War II. Umalis man siya, natalo man tayo noong unang battle nila, umalis man siya from Corregidor papuntang Australia, doon siya tumakas. Ngayon mga kapanyero, nagbitaw siya ng isang salita na I shall return. Ito na yon. Kung yung I shall return na yon, papasok na sa isipan ng lahat kung sino yung nagsabing yun, di ba? Si General Douglas MacArthur. Kaya nga, ito, isineshare ko lang to mga kapanyero. Hindi ko akalain na makakarating ako sa lugar na to, na makikita ko kung saan siya nakalibing, makakatapak ako rito sa lugar na to, sa kanyang museum, makikita ko yung mga original na gamit, papeles, medal, baril, lahat, pati yung isinuot niya na nandirito. Ito yung mga nasa likuran ko, ito yung portrait na kung saan nagpipirmahan na sumuko ang Japanese sa United States. Na ito rin, nandirito rin mga kapanyero, yung papeles na pinirmahan nila. Ayan.
Nandito rin, napakalaking building dito na talagang para sa kanya, talagang hindi lang naman Philippines ang tinulungan niya. Ang dami pang mga bansa na inikutan niya pagdating sa larangan ng digmaan. Kung basta't allied ng Amerika, pinupuntahan nila noon para palayain. At isa nga sa mga bansa na yun is Philippines, kung saan tayo ipinanganak, di ba? Kaya ito mga kapanyero, isineshare ko itong lugar na to sa inyo para makita nyo rin. Dahil nga iba, iba, ibang lugar to, iba tong lugar na to na makikita nyo mga kapanyero. At isineshare ko tong bawat itong sulok na dinadaanan ko. Ito yung memories ng World War II. Yan. At ang importante mga kapanyero, talagang ito ang ating bandera. Ayan. Nandirito, di ba? Ito yung ginamit niya nung mga una-una siya, nung hindi pa siya general eh. First captain pa lang siya. Grabe, ang ganda. Ito pa yung mga ibang papeles na ito. Ito yung isa sa mga importanteng papeles na nilagdaan niya. Ayan, no? Kung makikita niyo doon, ayan mga kapanyero, ito. Kumbaga, nalathala siya sa Manila Times noon. Nung General MacArthur's Proclamation, ito. Ng Independence. Ito na siya. Ito yung isa sa mga laging nakikita natin sa mga libro natin dyan sa history pagdating sa World War II, di ba? Itong picture na to. Natatandaan ko itong picture na to, ito. At ito rin yung proclamation niya to the...
Ito lahat ng original. Ayan, makikita nyo mga kapanyero. Medal, mga barel. Ito yung ginamit niya na damit. Ito yung map na pinuntahan niya. Tara mga kapanyero, ikot tayo. Ayan. Tara mga kapanyero, ikot tayo mga kapanyero. Tapos, to, nasa second floor tayo ngayon. Ito yung makikita nyo lahat, diba? Dito. Yan. At ang pinaka-importante mga kapanyero ay ito. Ito ang pinaka-importanteng sign na sinabi niya. Yan. Pinaka-importanteng salita na binitawan niya sa kasaysayan ng World War II sa Pilipinas, I shall return. Pero hindi nga nagtagal, mga ilang taon lang, bumalik siya dahil sa salita na yun. Ngayon mga kapanyero, ito yung second floor, bababa tayo ngayon sa first floor. Punta naman tayo sa first floor para umikot tayo. Ito mga kapanyero, nandito tayo. Bali, yung tour kasi is nauna yung second floor eh. Paakyat tayo kanina eh. O i-share ko sa inyo kung ano naman ang itsura dito sa first floor. Ito. Grabe, grabing lugar to. Akalain na makakarating tayo rito at ma-share ko to sa inyo. Yan. Ito yung isa sa mga magagandang ano, Final Journey to the Philippines, July 1961. Yan. At ito mga kapanyero, ang isa sa mga susi. Ayan. Ito yung masasabi ko na unang naglanding para makabalik ng Pilipinas.
Pero wala akong mga kapanyero, wala akong ka-idea na nung pumunta kami rito, kahit nung unang mga punta ko, is hindi ko alam na taga rito siya. Ngayon lang, napag-usapan lang namin kagabi na yun nga, na taga rito about history. Kaya nabanggit sa akin na nandito yung libingan niya. Ito mga kapanyero, isi-share ko sa inyo yung mga medal niya na nakamit pagdating ng gera, ng mga World War.
There was no timetable Quickly was to Manila rescued prisoners who were reported increasing savagery from the Japanese guard.
Ito.
In Manila, the fighting was block by block. Troops found what the leader had told them to expect. The enemy had dug in for a long siege. To the general, this was the return. This was the climax of the mission to which he was so deeply dedicated. And now, Corregidor.
So no military.
The stronghold, which early in the war had been so effective a fortress for withstanding attack, was now his. Finally, while civilians celebrated joyfully at one end of the city, and the enemy still fought bitterly at the other, MacArthur entered Manila.
So we got set up though.
He had kept the soldiers' faith.
Does it start at 12?
Probably his greatest reward was the visit to prison camps, Santo Tomas, Bilibid, Cabanatuan, Los Baños.
I didn't even notice. Well, we ain't have
A series of daring surprise raids had rescued every prisoner held by the Japanese.
Is it these flags or usually that all annex
I'm a little late, he said, but we finally came.
The minimal flags you use is Coast Guard, practical signage, flags on Coast Guard divisions.
Once more, Corregidor and the Philippines were under an American flag.
12? All right, well, we should be able to. Thanks for noticing. <laughs> Because we didn't notice that's a bigger problem.
Then, suddenly and swiftly, the war against Japan was brought to a close.
<laughs> So we should be good.
And the principal architect of the Pacific victory, credited by the chief of Britain's wartime Imperial General Staff as
Yung nanay niya ang talagang taga rito sa Norfolk, Virginia, na kung saan nandito tayo, dito tayo nagpunta, di ba? Dito tayo namasyal, dito nagbakasyon sandali, pero hindi ko akalain na makikita natin ang libingan ng isa sa mga naging bayani ng World War II. Ayan, ayan yung pinaka, ano niya, nandito siya ngayon, nandito siya nakalibing ngayon. No? Ang galing. Kaya yan mga kapanyero, ang saya na nakarating tayo rito. Iba pa rin yung nakarating dito ng personal, syempre. Ang laki ng building nito na talagang para sa kanya. Saya. Syempre, Pilipino tayo, maging proud tayo dahil nga yung World War II talagang tumatak sa isip natin, di ba? Na lahat ng mga Pilipino na tumatak, kaya nga yung mga kabataan din ngayon, sana at least makilala pa rin natin yung mga tumulong sa atin noon na wala tayo ngayon sa kinalalagyan din natin kung hindi dahil din sa mga taong to na isa sa mga tumulong sa atin. Marami, maraming tumulong talaga, pero ito ang isa sa mga susi ng tagumpay ng Pilipinas ng mga panahon na yon, ng mga panahon ng World War II. Ang galing, ang galing, ang ganda. Share, share lang mga kapanyero. Dahil nga iba-iba yung pakiramdam dito pagka nandirito ka. Parang proud na proud ka na ito pala. Hindi mo man siya na-meet ng personal, pero lahat naman ng nandirito na makikita mo na galing sa kanya, eh para mo na rin siyang na-meet. Dahil nga sa simula pa lang niya hanggang matapos ang digmaan, hanggang sa tulungan niya ulit ang Japan. Makikita nyo nandito yung mga papeles noon. Hanggang matapos ang gera, i-rebuild uli yung mga country na mga nasira ng gera. Ito, andito pa rin yung mga papeles. Mga kapanyero, sinishare ko to sa inyo. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.